nga nag-assistin ka sa verbo sa Diyos, Prodehiyo. Malangit na o sa mga milagro sa kalibutan. Igaan mo kami, Maria, kang Yesus, na bata mong mahal na kaayuhan. Kami sa mga sakramento, karon sa oras sa among ikaw. Hindi yung mga lubi, ha? Agaw! Ito, ito, kaparek-parek, ano? Ang gawin, ito, ba? Tani man ang yung muro mo, kukaran, gawin.

abai bakukang sed Una aja sed Terus Alah dagahan Por Dagahan huli aguan Pirumun moni ni kita wak Oh pirumun para sa mga bakukang moni panghuli sa mga bakukang Arun di nama matai ang lubi ba Mengeket manig udlutan anang ubud Muni ilang beslutun. Oh.

magsorbi mi aning pirumon o naabay sed, naabay na huli nga bakukang sa lubi ba. kaning bakukang nga uh, mukutkut sa udlot sa lubi ay mong lubi anak mamatay o niya mong gisorbi kay i-record na sakuan. sa kuan ato sa di eh da na -a? Oo oh, naay bakukang daghan. kang daghan Mga ka-farmers, oh, mauni kinahanglan. Isadmit dito sa dii Hala mo, ni mga ilag. Tulog ka, Baji. Ha, may ilag, Baji? Nagagmay. Ah, Baji din ang gagmay. Mga ka-farmers, kanang dagka mo, nay, laki. Ibutang. patay na. Patay na. O, itali na siya. O, pilay na dawi aning kuan. Bakukang. O, maunay bakukang mga ka-farmers. Pakipalo mga ka Kaning mga lubi bana na ah. butangan. Kay na ay bakukang din Malapir Malapi ramening lubi kaning udlutan. Mauni siya. bakukang na. ingke you si